Meron ka bang karanasan sa loob ng bilibid na hinding-hindi mo malilimutan na talagang iniyakan mo ng mahabang panahon?
Meron. <laughs> Meron. Yun siguro yung ano, yung iniwan ako ng asawa ko. Iniwan ako ng asawa ko. Kasi kala mo, andun na eh. Siya yung ano eh. Siya yung magiging sandalan mo eh. Sa mga oras na nandun ka eh. Pero dumating din yung point na ano eh, na sumuko na rin siguro siya.
Yon! Saan punta galing? Ito kakaiba to. Kasi ito ay talagang pinuntahan pa ako dito sa tarima ko. Bagamat hindi siya makapasok kasi may dalawang dragon na nakabantay sa gate. <laughs> Minabuti na lang namin po na mag-usap dito. Ito ay, for the record, malapit sa puso ko to. Ako ay saksi sa pagkabata nitong taong to. Bagamat sa hindi inaasahang pagkakataon, eh, nagkaroon din siya ng experience na mangulungan. At binigyan niya ako ng pagkakataon. Masabi niya yung mga karanasan niya sa loob. Pero bago yan, syempre, kailangan muna niyang magpakilala. Tol.
Jojit, taga Imus, napiit sa BJMP Imus, Region 4A. Naging mayor po ako doon.
Wow.
Yes. Pero <laughs> hindi ganun kadali yung pinagdaanan ko.
Yun. Jojit. Nasnip ko to. Literal. Legit. Na-obyo to sa Imus, sa Region 4A, City Jail yan, City Jail.
BJMP, Imus City Jail.
BJMP. Yun. Dun siya napiit. Meron lang tayo konting itatanong patungkol dun sa kasong kinasangkutan niya. Marahil bilang patunay na rin na galing talaga siya sa loob. Maaari bang sabihin mo sa kanila kung ano yung nakasangkutan mong kaso?
Kaso ko po is Section 526, related po sa drugs.
Related on drugs. Yun. So, kailangan namin isalaysay ito kasi may mga pangyayari talaga na inire-relate ang isang tao sa drugs, pero you know what I mean, marami tayong magsasaka dyan <laughs> na mahilig mag-ano, at sa tingin ko, yun yung naging sitwasyon niya. Mamaya, malalaman niyo kung bakit.
Huwag na natin patagalin. Itatanong natin ngayon sa kanya kung bakit siya binigyan ng pagkakataong lumaya.
Yun po, medyo mahaba po yung pinagdaan ng proseso. Pero awa ng Diyos, hindi tayo bumitaw. Nanalig lang tayo sa Panginoon. Isang araw, ibibigay sa atin niya. Isang araw, hindi ko rin inaasahan, binigyan ako ng pagkakataon. Nag-hearing ako, binasaan ako, awa ng Diyos, na-acquitted naman ako sa kasong Section 526.
So it means yung acquitted ay hindi nila napatunayan yung ikinakaso nila sa'yo. Tama?
Hindi. Ayun.
Yon, kaya siya na-acquit. Okay, kaya siya napalaya. So malinaw. Malinaw yon, di ba? Sa pagkakakulong mo, maaari mo kang bigyan ng numero kung ilan yung taon na binuno mo sa loob ng jail na yan.
Pagkakaalam ko, ano eh, January 10, 2017, 2023, February 17.
Hanggang? So, total
Yun yung araw na lumaya na ako.
of
6 years and 2 months.
okay, 6 years and 2 months. Tagal!
7 days.
May 7 days?
Yes.
Buti hindi 1 day.
<laughs> Yun, mabigat yun. <laughs> Bosyo.
<laughs> Hasan, nagkaroon ka ba ng katungkulan sa loob ng Bilibid?
May pagkakataon pinagkaloob sa akin pero hindi ganun kaya ano kadali para magkaroon ka agad ng katungkulan sa isang tinatawag na brigada o isang butas.
Ano-ano ba yung mga naging katungkulan mo bago ka dumating sa pagiging mayor?
Yun, naging spokesman muna ako.
Spokesman.
Spokesman. Ako yung may mga hawak ng mga idinudulog ng mga kapwa ko PDL about sa mga katanungan, about sa kaso nila.
Okay.
Tapos, ako naman, ipaparating ko sa management ng BJMP Imus para matugunan yung mga hinanaing nila.
Bukod doon,
Yun, marami, marami. Ako yung tumatayong ano eh, spokesman, pag magbibilangan, buzzer, head count.
ikaw din yun.
Ako din yon.
Bukod sa iba pang katungkulan,
Naging searching ako.
searching.
Searching. Napakabigat na responsibilidad bilang isang searching.
Ano yung trabaho ng searching?
Searching, kailangan mabusisi yon. Lahat ng papasok na gamit galing sa labas, i-check mo yon, double check.
Chinek na ng management, i-check mo ulit yun, papasok ng dormitory nyo.
So, may mga anomalya rin ba kasi na minsan naglalaman yung mga chinecheck nyo yan?
Hindi naman ganun, ano, yung mga gamot kasi, Oo, bawal yun.
Okay. Bawal yun.
Hindi namin ini-implement na hawakan ng kapwa namin PDL yun. Kasi may oras ang inom ng gamot doon. At may mga tagapangalaga tayo sa kalusugan ng bawat PDL sa loob ng dormitoryo.
Ah, okay.
Ayun, hanggang sa binigyan ulit ako ng pagkakataon, nagustuhan ako ng mga kapwa ko residente sa loob ng dormitoryo namin. Hanggang sa yon, naging isang mayor na ako.
Sa pagiging mayor, mas mahirap?
Napakahirap. Napakahirap.
Pakipaliwanag nga kung kasi minsan yung iba, parang pag mayor, parang hayahay, eh, hindi naman ganun.
Yun ang iniisip ng iba. Pero siyempre, bitbit mo yung buong brigada mo ron eh. Ang pagkakamali ng isa,
Damay si mayor.
putok yung mayor yun eh.
Ah, talaga?
Oo.
So, kung may balagbag na kakosa mo doon o kasamaan mo doon, eh, ibig sabihin, madadamay ka rin dahil sa, ibig sabihin, si mayor, mga tinuturo na ito, parang ganun lang eh, no?
Oo. Hindi ka na orientation ng maganda. Ibig sabihin, hindi mo napapatupad yung batas na ibinibigay sa'yo galing sa management.
Oo. So, hindi madali maging mayor.
Hindi madaling maging mayor. Napakahirap.
Saan ramdam na ramdam naman natin ang init ng klima dito sa labas eh, no?
Ay, grabe.
Di ba? Grabe. Paano pa kaya yung mga, alam mo na, naawa rin ako, yung kalagayan. Kung ano yung mga naranasan mong kalagayan pag ganitong kainit, ano ba?
Lintik na.
<laughs> Lintik na.
Ang peace. <laughs> Yung pawis mo, nako.
At,
Magdidikitan kayo. Nako. Napakalagkit. Sa sobrang init. Ay,
siyempre, paano yun? May mga sakit bang nabubuo doon?
meron yung tinatawag nating ano, number one yun, yung pigsang dapa, kung tawagin.
Pigsang dapa, kahit saan yun tumutubo?
Oo, nako. <laughs> Kahit sa singit, natubo yun. <laughs>
Pero literal lang yun, pag ganito talaga.
Oo, pagka sobrang init.
Talagang, talaga, halos karamihan ng nasa loob, nararamdaman, nararanasan yun.
Oo. Lahat. Ramdam yon.
Ikaw ba, nagkaroon nun?
Hindi eh. Ang meron ako, ano eh, rumbo.
<laughs> Ano yun?
Rumbo. Tangina, poknat sa ulo, inabot ko eh. <laughs> Tangina.
Pero totoo, literal.
Oo. Yung hindi mo na naisip masagi yung ulo mo. Nakaw. Makakapanapo ka eh. Sa sobrang ano, sakit.
Ibig, mas matindi pa sa pigsang dapa yun.
Ay, bigsa, pag ginawa ka mo, di gaano masakit eh. Yun eh. Hindi pa nahawakan, masakit na. Talagang kumikirot.
So, paano yung sistema ng gamot doon?
Ay, yung gamot kasi doon, ano eh, antibiotic lang din ang iniinom namin eh.
Ay, yun na yun, yun na yun.
Yun na yun eh.
Para sa pigsa o sa kung
Pansamantalang ano, humupa lang yung kirot,
pero hindi pa rin talaga eh, no?
hindi pa rin eh. Season kasi siya eh.
So, matagal yan bago gumaling?
Season. Matagal. Kasi, may maiiwan ba kasi?
So, sa pagganitong sitwasyon ng klima ay mainit, paano yung ligo nyo mayat maya? Ah, pwede ba yun?
<laughs>
Ay, ang init, ligo ulit ako, ligo ulit ako, pwede ba yun?
Hindi pwede yun, Bojo.
Paano hindi pwede? Eh, ang init eh.
Ang ligo doon, ano lang, dalawang beses ang araw.
So, may ano, ilan ng beses? Dalawa?
Dalawang beses. Dalawang beses ano.
Ilang timba?
Isang timba sa tatlong tao.
Isang timba sa tatlong tao. So, paano yun?
Oo.
Paano sitwasyon nun? Pwede pa i-explain sa kanila?
Ah, tayo nung una, di ko alam eh.
Baka yung iba kasi, yung mga nandito sa laya, ayaw nagtatampisaw eh. Di ba?
<laughs>
Eh, free yung tubig dito eh. O yan ha, isang timba, tatlong tao. Isipin nyo kung paano, panghugas lang ng weta po yun eh. Ngayon, isipin mo kung paano natin mapagkakasya yun. Paano mga diskarte ron? Paano magkasya?
Ako rin eh. Nung una, di ko alam eh. Kasi sa laki ko to.
<laughs>
Tatlo kami, isang balde.
Ah, paano nga yung pinaka-diskarte ron?
Ayun, tatlo kami maliligo. Pasok kami sa buyon.
Okay.
Tag-isang tabo kami.
All the way yun, all the way.
All the way.
Uy!
Ubot-ubad yun. <laughs> Weta po.
<laughs> Espadaan yun.
Alas 3:30 ng madaling araw, gigisingin ka ron. Lahat ng tao tulog, gigisingin para maligo.
<laughs> Paano maligo?
Oo. Isang timba, bawat sa tatlong tao.
Tatlong tao, tatlong tao sa isang timba.
Isang
Paano mga diskartehan nun para makaraos sila?
Ayun, pagpasok mo ng buyon yun, paspasan nyo, may oras ka sa ligo ron eh. Kailangan, on the spot, saglit lang. Isang buhos. Bubuhos ka, tatlo kayo, bubuhos kayo, tag-isang tabo. Sasabunin nyo na lahat ng sasabunin nyo. Pagtapos nun, banlaw na, diretso banlaw na kayo nun.
Okay. Eto San, katanungan din to ng marami. Patungkol sa sitwasyon ng pagtulog ng bawat inmate doon.
Grabe, doon ko napatunayan yon. Kala ko sardinas lang, nagsisiksikan eh. Pati rin pala mga tao. <laughs>
Ano ang sitwasyon?
Yung paa mo, nasa paa ng ano, katapat mo. Magkasya lang kayo sa loob ng ano.
So, dikit-dikit talaga, literal.
Talagang dikit-dikit. As in,
Eh, paano pag yung may mga katungkulan na katulad mo? Halimbawa, ikaw, mayor, may sarili kang tarima ron.
meron, may pribilehiyo ako makatulog na maayos.
Oh. Yun ay sa mga kwerna.
Oo, nasa choir na yun, nasa plaza yun.
Sa kwerna yung mga ganong klaseng sitwasyon.
Oo.
So, ang hirap nun.
Nang hirap nun.
Bilang mayor, naaawa ka rin ba sa mga kakosa mong nakikitang ganon?
Siyempre, kasi wala naman tayong nanaisin na makita yung sitwasyon nila na gano'n.
I mean, bilang mayor, ano ba yung naisip mo para maibsan man lang kahit papaano yung sitwasyon ng pagtulog nila?
Yun. Meron kami tinatawag na industrial pan eh.
Okay.
Malaking electric pan yun. Yun. Yun ang nakakapagpatulog sa kanila ng maimbeng gawa.
So, isa lang yon.
Isa lang.
Pangkalahatan na yon.
Hindi naman. Sa Tropang Plaza lang yon.
Okay.
As bukod pa yung mga nasa tarima.
Oo, bukod yun sa tarima, pero yung sa mga dikit-dikit na yun, isa lang yon.
Isa lang yun, isang industriya na malaki.
So, ang init, no? Eh, dito nga, naka-aircon ka na, nakatutok pa electric fan eh.
Oo.
Isa ka lang nun, ha?
<laughs>
Pero, mainit pa rin. Kahit naman ikaw, may sarili kang tarima, mainit pa rin.
Napakainit, sobra. Kahit sabihin mo nakakahiga ka ng maayos, mainit.
Okay. Eto pa, ang pagkakakilala nila sa isang mayor. Mapepera daw ang mga mayor. Madatong daw ang mga mayor, kaya hayahay ang buhay sa loob. Tama po ba to?
Hindi. Mahirap ang buhay namin sa loob. Ikaw ang gagawa ng dahilan doon para magkapera ka.
Diskarte.
Diskarte, kung tawagin.
Okay. So, hindi yung inaakala nila na mayor yan, maraming pera yan. Ganun kasi iniisip nila eh.
Oo, iba, iba. Hindi ganon.
Hindi ganon. Marami ba sa loob ng jail na malungkot at hindi kinakaya ang lungkot?
Meron. May pagkakataon pa nga eh. Sa sobrang depressed ng isang taong nakasama ko ron eh. Ang tawag dito, nag-collapse. Kasi iniwan nga ng pamilya. Iniwan ng asawa yun eh.
Iniwan na asawa din.
Yun, hindi na kumakain. Hindi na nainom ng tubig.
Nag-collapse.
Nag-collapse hanggang sa yun. Namatay na lang nung
Iba yung depress eh, no? Iba yung nagagawa yung depress eh.
iba, iba. Iba.
Kakayanin mo lahat ng hirap, yung mga toka doon, kakayanin mo kahit yung parusa, pero pag depress, yun yung pinakamahirap na kalaban.
Lahat. Yun ang pinakamahirap na kalaban mo ron.
Oo, di ba?
Maglalampaso nga ako dun eh.
Kaya pa yun.
Kayang-kaya ko yun eh.
Pero yung
Pero yung depression, pag yun ang kalaban mo, mahirap.
pag hindi mo kinaya, patay.
Wala, patay ka.
Speaking of kalungkutan, meron ka bang karanasan sa loob ng bilibid na hinding-hindi mo malilimutan na talagang iniyakan mo ng mahabang panahon?
Meron. <laughs> Meron. Yun siguro yung ano, yung iniwan ako ng asawa ko.
Kasi kala mo, andun na eh. Siya yung ano eh. Siya yung magiging sandala mo eh. Sa mga oras na nandun ka eh. Pero dumating din yung point na ano eh. Na sumuko na rin siguro siya.
Paano mong nalagpasan yan?
Mahirap. Hindi ko siya basta-basta nalampasan eh. Matagal ko siyang dinala eh.
Paano mo naman nalaman na may ganun ang pangyayari o sitwasyon?
Ako bilang isang lalaki, siyempre, nararamdaman ko din yun eh. Ako na lang din nagbigay ng ano, siguro ako na yung gumawa ng way para tapusin yung kung ano man yung meron sa amin dalawa.
Pero may mga anak kayo, di ba?
Meron. Apat.
Masakit din yan para sa kanila.
Oo, napakasakit din siyempre. Lalo na sa akin bilang isang magulang.
Literal na nangyayari talaga sa isang inmate yung ganyan sitwasyon eh, di ba? Hihintayin pa ba natin mangyari sa inyo? So, kamusta naman kayo ngayon?
Okay naman. Nag-uusap kami para sa mga bata. Kung may mga kailangan.
May kanya-kanya na rin kayong buhay.
Meron na. Meron na.
So, hindi mo na inisip na ipaghiganti pa yung nangyari sa'yo, hindi mo na binawian o kung ano man yung naiisip mo, wala na sa isip mo yung mga ganung bagay.
Wala eh. Kasi ako, sabi nga eh, di ba? Pagka mahal mo ang isang tao, kahit gaano pa kasakit sa'yo yan, tatanggapin mo. Maging masaya lang yung partner mo. Hindi man sa'yo, sa ibang tao, tatanggapin mo yun.
Bilib ako sa'yo, sir. Talagang bihira, bihira. Kasi iba, paglaya ko, tayin niyo ako. Di ba? Meron nangyayaring gano'n, paglaya ko, yung dati kong kasong mababa, lalaki dahil sa pagbabalik ko.
Oo.
Pero ikaw, inunawa mo na lang.
Inunawa ko na lang.
Inintindi mo na lang.
Inintindi ko na lang din.
Alam mo, isa ka sa mga taong dapat kabiliban, di ba? Kasi imbis na bumawi, imbis na... Kasi wala namang mapupuntahan yun, san eh.
Wala eh.
Pag binawian mo yun, pwedeng mapahama ka.
Kapama ko.
Pwedeng bumalik ka ulit doon.
Babalik lang din ulit ako.
Eh, di ba? Mas mahihirapan lang. So, siguro, meron para sa'yo. Di ba?
Meron, meron siguro.
Siguro, tadhana niya rin yon. Kaya, pero, mahirap tanggapin yung bagay na yun.
Napakahirap.
Napakahirap. So, naka-move on ka na naman.
Sa ngayon, okay naman na ako eh.
Okay na.
Nakamove on na rin ako. Tanggap ko na kung ano yung ano. Masaya na ako sa kanya. Masaya na ako para sa kanya. Yun na lang. Iniintindi ko na lang siguro yung mga anak ko. Sa kanila ko binubuhos yung oras ko.
Woo! Yon, isang boses na naman ng patunay ang inyong narinig. Ngayon, boses naman na galing sa kanya na ipaparating para sa inyo, sa mga tao sa paligid natin, sa mga tao na feeling nila talaga ng sila na yung pinakamagagaling, ang mga gustong mapahamak sa buhay. Mensahe para sa kanila, San.
Ako, masasabi ko lang, isipin nyo muna yung mga gagawin nyo. Isipin nyo kung ano yung kalalabasan o kahihinatnan bago nyo gawin yung isang bagay. Kasi sa huli, kayo lang din mahihirapan eh. Kayo lang din ang magdadala niyan. Hanggat maaari, iwasan nyo. Iwasan nyo yung init ng ulo. Lalo na yung mga alam nyo sa sarili nyo na hindi makakatulong.
Okay. Yun yung mga pamamaraan para hindi ka mapunta ng bilibid.
Oo.
Di ba? Oh. Isang boses ng patunay, baka naman maunawaan nyo. Yon, San, maraming maraming salamat sa makabuluhang araw, sa pagpunta mo pa dito at kahit magkandaligaw-ligaw ka na.
Maraming salamat.
Salamat talaga. Isang karangalan na makausap ko itong pinsan ko. Kaya matagal na rin kami hindi nakikita. Pero ngayon, madalas na kami magkakasama. San, ano ba si Jojit ngayon at ano na ba ang pinagkakalibangan mo ngayon?
Isa po akong isang crew sa Takoyaki Sensei. Almost 1 year na rin ako. Pero kasamaang palad, nagsara yung pinapasukan ko.
Anong kasalukuyan mong pupuntahan sa ngayon?
Ngayon, nag-apply ako isang volunteer. Fire volunteer dito sa atin sa Barangay Baclaran.
Yon! Isa na po siyang magiting na bombero ng ating barangay. Yan! Magaling bumomba yan. <laughs> Bomba-bomba. Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!